Paulo Avelino nagkaroon ng pagkakataong ligawan si Kim Chiu matapos ang breakup nila ni Xian Lim. Bagong taon bagong love life, yan ang naging pahayag ng aktor na si Paulo Avelino matapos magkaroon ng pagkakataon na ligawan si Kim Chiu. Mas naging laman at pinag-uusapan sa buong social media si Kim Chiu at Paulo, nang aminin ng dalawa na nagkakaroon na ng something sa kanila. Ikinatuwa ng karamihan ang balitang ito sapagkat matagal daw nilang hinihintay na mangyari ito. Hindi naman daw kasi imposible na magkaroon ng pagtingin ang dalawa sa isa't isa, at ayon pa kay Paulo, hindi naman daw kasi mahirap mahalin ang isang Kim Chiu. Kaya naman, kilig na kilig ang mga netizens at mas lalong kinaabangan pa ang susunod na update sa kanila.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.